To me ha, walang masama mag-free the nipple. Sa totoo lang. Kasi kung ako nga, kung wala akong boyfriend na syempre pag-aawayan namin yan ni J J, sasabihin ko sa inyo ha, mag-free the nipple talaga ako. Kasi right now, talagang ano ko, free the breast pa lang. <laughs>
In a world full of hate, pretensions, judgments, and fake it till you make it attitude, let's still be the Sawsawera with a heart.
What's up mga kasawsawera? So eto na nga, nagbabalik na naman ang inyong Queen Sawsawera, R R Enriquez, na hindi consistent. <laughs> Oh my gosh, alam nyo, hindi ko talaga maintindihan bakit pa ako tinawag na Queen Sawsawera. Pero ang sawsaw ko, every six months, three months, or after one year. Ganon, ganon tayo sumawsaw. Hindi talaga tayo consistent. Pero alam nyo ang kagandahan, kahit na hindi tayo consistent, kapag sumawsaw ako, lagi nagtitrending. Kaya feeling ko, kahit mawala ako na matagal, tapos babalik ako, nasa akin pa rin ang corona as Queen Sawsawera. <laughs> So ito na nga, yung sasawsawan natin ngayon, medyo funny sawsaw lang to. Kasi nakita ko lang siya kanina sa P E P. Tapos sabi ko, hmm, masawsawan nga to. Total, ang tagal ko nang di sumasawsaw eh. So ang sasawsawan natin ngayon ay walang iba kundi si Miss Heart Evangelista, Nadine Lustre, and si Erica Poturnak, yung anak ni Miss Ina Raymundo. Gusto-gusto ko to kasi medyo, medyo may pagkaganto rin ako eh. Nakikita ko sa mga to na free-spirited sila, especially si Nadine Lustre and si Erica. But si Heart, hindi ko alam. But since nag-free the nipple na sila. <laughs> Kasi alam niyo, kung wala akong boyfriend, sa totoo lang, mag-free the nipple din ako. <laughs> But for now, free the breast pa lang ako. Kasi nakasuot pa ako ng nipple tape. Kaya gusto ko siyang sausawan. Kasi gusto ko sana tanungin kayo mga kasawsawera kung agree ba kayo na mauso dito sa Philippines ang free the nipple. Kasi sa ibang bansa, sobrang uso na yan eh. Wala talaga silang pakialam. I mean, every time I go to the States or other country, makikita mo talaga iba, mga bakat na bakat yung mga nipples nila. And walang pakialamanan doon. Dito lang talaga sa Philippines yung medyo, syempre alam naman natin, di ba, ano tayo eh, Christian ano rin tayo dito. So, alam niyo yun, hindi pa ganun kasanay yung tao. Medyo conservative pa yung ibang tao. But I'm so glad na kahit papano, medyo naiiba na rin yung ano natin ngayon, yung the way we think, yung mentality natin, medyo nagiging U S mentality na rin tayo or Europe mentality. Ganun. <laughs> Pero yun nga, uh, marami-rami na rin sa atin ang mga nag-free the nipple. Pero syempre dahil celebrity ito, sila Heart Evangelista, kaya medyo big deal ito para sa atin. Kasi syempre, di ba, hindi ka naman makakita ng Heart Evangelista. Kumbaga ba, hindi naman yan sexy star. Tapos, nag-transform nga siya into a model-model. So, Kung tutusin, hindi talaga siya yung mga katulad ko na, kung ako, di ba, halimbawa mag-free the nipple ako dyan, maiintindihan nyo pa eh. Pero Heart Evangelista, parang hindi kayo makakapaniwala. But since it's Heart Evangelista, alam mo yun, hindi siya, ayun, no, nakita ninyo, eto, to, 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 iaano natin, ayan, iaano natin. Nakita ninyo, di ba, na ang klase ng dating sa kanya, hindi bastusin na kahit may bakat na nipple or, or may bakat na utong, charot. <laughs> Hindi siya bastos tingnan. Pero feeling ko, kung ako gagawa niyan, ay nako, bastusan talaga. Hindi ko alam ha, kasi feeling ko may binabagayan talaga yan eh. I mean, kumbaga ba, may binabagayan in a way na parang bagay sa kanya, mukha siyang classy. Or bagay sa kanya, mukha siyang pokpok. Alam mo yung ganon? So, di ba, merong ganon siyang thinking. Mapag-iisipan mo siya na, teka lang, parang bastusin to sa kanya eh. Kasi totoo yun eh, kung ako talaga yan, mag-free the nipple, iisipin talaga ng tao, pokpok to or whore ito, di ba? Kaya hindi ko gagawin yon. Kaya nag-a-agree ako sa ginawa nila Heart Evangelista na finally merong celebrity na naglakas loob na mag-free the nipple, especially um, Heart Evangelista. Tapos ayan nga si Nadine Lustre and si Erica Poturnak. Kasi, kumbaga ba parang to me ha, walang masama mag-free the nipple. Sa totoo lang. Kasi kung ako nga, kung wala akong boyfriend na syempre pag-aawayan namin yan ni J J, sasabihin ko sa inyo ha, mag-free the nipple talaga ako. Kasi right now, talagang ano ko, free the breast pa lang. <laughs> Yun nga, hindi ako talaga nagbabra. So kapag nasa labas ako, nag, nagni-nipple tape pa rin ako. But etong sila Heart Evangelista, oh, ang saya! Nag-free the nipple na talaga sila. May pabakat utong na sila. <laughs> So yun, nakaka-happy lang. Alam niyo yun? Kasi parang sometimes people will judge you because of the way you dress. And ako gusto ko talagang matanggal yung ganyang ano eh, mentality eh, na normally itong mga lalaking ito, kar- karamihan talaga, mga lalaki naman eh, yung actually hindi ka i-judge eh, yung nagsuot ka lang ng swimsuit, kung ano-ano na i-comment sa'yo. Minsan kahit boyfriend mo, like ako si J J, alam niyo, madalas namin pinagtatalunan niya ni J J talaga. Hindi lang pinagtatalunan, madalas binibreak niya ako dahil dyan. Charot! <laughs> Yung kapag feeling niya sobrang sexy ako sa Instagram, alam niyo sa totoo lang, na-hurt talaga ako kapag ginaganon ako ni J J. Kapag sinasabi niya sa akin na nagsuswimsuit ako, sino ba yung inaano mo, piniplease mo? Ako, to be honest, ang piniplease ko talaga sarili ko eh. Kasi as a forty-year-old woman, proud ako sa body ko. And especially, meron akong binibentang coffee, Creo Lipo Coffee. So, parang feeling ko, kahit papaano, okay lang na magpakita ako ng abs or magsuot ako ng mga sexy outfit. Kasi nga, dun ko ma-encourage yung mga consumer ko na bumili ng Creo Lipo Coffee, di ba? Kasi kumbaga, pag nakikita nila sa'yo na, uy, effective sa kanya yung binibenta niya eh. So alam niyo yun, maiengganyo din silang bumili. But of course, iba-iba naman tayo, di ba, ng boyfriend. <laughs> So, um, si J J, kahit laking U S siya, conservative talaga siya. And hindi ko minamasama yun kay J J kasi iniingatan niya lang ako and sobrang concern lang talaga siya sa akin. But sometimes talaga, <sighs> um, tinotopak ako or talagang, talagang pumipitik ako. Inaaway ko talaga siya because of that. Kasi nga, parang feeling ko, ano ba, ginajudge mo ba ako dahil sa, sa suot ko na yan? Pero minsan, may tama naman talaga si J J kasi minsan O A talaga ako mag, mag, ano, mag-swimsuit. Kumbaga parang hindi siya sanay na kahit na sexy star niya ako nakilala dati, tas matagal akong hindi nagpa-sexy, di ba? So parang naninibago siya na bakit ngayon nagpapakita ko ulit ang katawan, di ba? So yun, medyo hindi siya nasanay na ganun. For ilang years, hindi talaga ako nagsuswimsuit, hindi ako nagpapakita ng mga ganito, yung mga ganto-gantong damit. So medyo nanibago ulit siya. Kaya tinatanong niya sa akin, sino ba yung piniplease mo? Pero in all honesty, wala akong pakialam sa mga lalaki dyan sa mga Instagram eh. Sabi ko nga sa kanya, unfair naman kasi ibang mga, kumbaga ba, kung titingnan ko yung Instagram account ko, hindi naman ako yung nagpo-post or nagpapa-thirst trap na alam mo yun, nakabukaka ako. Kumbaga yung mga post ko nga minsan kahit nga naka, hindi ako nakabukaka, hindi ako nagpapakita talaga ng, ng nipple. Pero naiintindihan ko, again, naiintindihan ko si J J na um, gusto niya na yung girlfriend niya is kahit papano, hindi pinagpipiestahan. Yun naman yun. So, I, I salute you, J J, for always correcting me. <laughs> And pasensya ka na kung minsan matigas ang ulo ng lola mo. <laughs> But I do appreciate you and pasensya ka na kung ngayon sinasabi ko to dito sa, sa, sa sausawan natin. Kasi nga gusto ko lang silang bigyan ng example. Good example naman yung sayo. Yun nga, ako, kung ako yung papipiliin, like ngayon, kung tatanungin ninyo ako anong opinion ko as a sawsawera sa paglaladlad nila Heart Evangelista, Nadine Lustre, and Erica Poturnak, uh, mag-free the nipple sila, approve para sa akin. Kagaya ng sabi ko kanina, kung wala akong boyfriend, gagawin ko talaga yan. Pero alam nyo, dito sa condo namin, <laughs> medyo T M I ito ha. Hindi talaga ako sanay na nakadamit. Sa totoo lang, hindi talaga ako nakadamit. So free the ano talaga ako, free the, the whole body talaga ako. Oh, no! <laughs> So yon. So kung, pat, kung halimbawang, alam mo yon, kung wala akong boyfriend, hindi ako mapapagalitan ni J J. Sa totoo lang, kung pwede lang eh, kung dati naman tayo, di ba, si Eva nga, di ba, nakahubad lang siya, di ba, wala nang pakialam, di ba? Pero syempre, iba na yung panahon, kumbaga, iba yung panahon dati, iba yung panahon ngayon, di ba? Kumbaga ba, syempre, hindi rin naman maganda na naglalakad ka dyan nakahubad. Pero kung alam mo yun, kung lahat tayo, kung walang mali siya ang tao, kung tinanggal lang ni God yung malis ng tao, ay, number one ako nakahubad-hubad dyan, promise. So yun, again, going back to Heart Evangelista and Nadine Lustre and Erica Poturnak, I'm so happy that finally may mga artistang katulad din nyo na nag-start na magpakita ng Free the Nipple. And I support you guys. I will not judge you for doing that kasi, hey, that's your life. And free the nipple, sa totoo lang ha, alam nyo ba na ang bra nakaka-cause ng cancer yan? Yun yung hindi naiintindihan ng ibang mga lalaki, na ibang mga lalaki na judger, or ibang mga, kahit nga babae, di ba? Ibang babae na, Kapag nag, nag-free the nipple ka, nakita ka nila sa mall or nasa ano ka, bakat yung nipple mo, i-judge ka na nila. Kasi to be honest, ako matagal na ako may nakikita talaga dito na nag-free the nipple, pero hindi artista. Kumbaga ba, ngayon lang talaga may naglakas ng loob na artista na magpabakat ng nipple. Which is, yun nga, ako, natutuwa ako na finally nag-start na. So sana dito sa Philippines, whew, tigilan ninyo yung pagiging pervert ninyo. If you see someone posting sexy stuff, kung hindi naman talaga nagpo-post yan, kasi meron iba talaga mga babae, ang baboy talaga, nagpo-post talaga sila to thirst trap. Pero meron naman ibang mga babae, nagpo-post lang kasi kumbaga ba nasa beach lang sila. Siyempre, kailangan naka-swimsuit ka. Maayos naman yung posing nila, hindi naman nakabuka ka. So, yun, sana matanggal sa isipan ng iba dyan, especially ng mga pervert, na hindi porket nag-swimsuit yung babae, babastusin nyo na, magko-comment na kayo ng kung ano-ano. Tapos ngayon nga, ayan, may nag-free the nipple nga. 'Di ba? Kung ano-ano na ang sasabihin ninyo, kung ano-ano ng negative yung i-comment ninyo, na kesyo wild, kesyo pokpok, kesyo whore, kesyo nasa Pilipinas, dapat hindi ginagawa yan. We cannot please everyone. Basta ako, ang masasabi ko lang sa inyo, as a Queen Sawsawera, I'm so happy that you guys did it. Sana magtuloy-tuloy na yan and marami pa ang gumaya sa inyo. Not because gusto nilang magpakapokpok or magpa- magpapansin, but your body, your rules. Ganun lang yun eh. And hindi talaga nakakatuwa, especially ngayon sa sobrang init ng panahon. Like ako, sinasabi ko sa inyo, di ba, free the breast pa lang ako kasi nga hindi talaga ako nagsusuot na ng bra pag lumalabas talaga. Naka, naka-nipple tape na ako, which is ito ipapakita ko sa inyo. Ayan, ayan. Naka-nipple, naka-nipple tape na talaga ako. Hindi ko pa kaya yung free the nipple kasi nga uh, mapapagalitan tayo ni J J. <laughs> And ako rin, to be honest, hindi rin ako komportable pa kahit na pat-, nagpapasexy tayo. Kasi nga, to be honest, dito sa Pilipinas, marami talagang manyak. Minsan nga pag nag-, naglalakad ako, kunyari, ito, ganito pa lang yung suot ko eh. Di ba, minsan may titingin na sa'yo na talagang obvious na obvious, titingnan ka talaga ng nakaganyan talaga. And ako, to be honest, naiirita pa ako pag may tumitingin na ganun. Hindi pa ako sanay, somehow. Parang nababastusan pa rin ako, pero ano ba, ang gusto kong iparating na, hindi porket nagbihis kami ng ganito, may right ka nang tingnan kami ng ganyan, na kala mo gusto mong kainin kami ng buo, or i-judge mo kami dahil nagsuot kami ng ganitong sexy damit, di ba? Ang gusto ko lang sabihin dito sa sawsaw ko is, sana ang mga tao baguhin yung mentality, baguhin ninyo yung isip ninyo na iwasan ninyo maging manyak, maging pervert, iwasan ninyong mag-judge ng tao nakasuot ng ganito, iisipin ninyo, pokpok na, di ba? So, hindi naman lahat ng ganun. Although, although ha, uh, I will agree with this ha, marami din talagang babae sa Instagram na talagang japox talaga ang kanilang pinoportray sa Instagram account. Yung kulang na lang maghubad talaga sa... Actually, nakahubad na nga eh, di ba?
So ako, hindi naman ako mag-a-agree doon. Kasi parang hindi naman talaga tama. Tapos the way na mag-post talagang nag-thirst trap talaga. So, syempre, medyo eki sa atin yun, di ba? Kasi marami pa rin naman tayong mga kabataan dito. Especially marami mga bata ang nag, kahit hindi allowed, nakakapag-social media pa rin, di ba? Eh ako, marami ako mga pamangkin. Syempre, yung mga gusto kong maiwasan na makita nila. Yung minsan nag-scroll ka, ang daming mga nakahubad na talaga sa Instagram. Oh my gosh, kahit sa Facebook, kahit sa TikTok. So, yun. Sana kahit paano, if you want to wear sexy outfit, if you want to post, um, naka-swimsuit ka, be mindful pa rin. Ayusin mo yung posing mo, hindi yung naka-swimsuit ka na nga, nakabukaka ka pa, talagang parang binebenta mo na yung katawan mo. Maraming ganyan talaga. And about yung free the nipple naman, syempre, may mga nagpi-free the nipple din na hindi celebrity. Minsan makita mo mga influencer lang to eh. Talagang, alam mong nagte-thirst trap talaga sila. Unlike itong sila, like nung, eto, tong picture nila Heart Evangelista and Nadine Lustre and Erica Poturnak, hindi mo mapi-feel sa kanila nagpapa-thirst trap sila. It's just talaga nakuhaan lang sila na naka-free the nipple sila. So, yun lang. Tatanungin ko kayo, ano ang comment ninyo regarding this free the nipple? Agree ba kayo na mauso ito sa Philippines? Kasi sa ibang bansa, sobrang uso na ito matagal na. Sa totoo lang. Dito sa Philippines, marami nang gumagawa niyan. But ang sinasabi ko is, yung celebrity na naglakas loob na mag-free the nipple is parang first time pa lang. And it's Heart Evangelista, Nadine Lustre, and Erica Poturnak. So, agree ba kayo or disagree? Basta't ako, agree. High five, mga girls! Go, go, go! I support you. So, yun lang. May naka, naka nipple tape po ako, ha. <laughs> Baka akala niyo wala akong nipple tape. Marami tayong nipple tape. So, ayan lang. Again, in a world full of hate, pretensions, judgments, and fake it till you make it attitude, let's still be the Sawsawera with a heart.
In a world full of hate, pretensions, judgments, and fake it till you make it attitude, let's still be the Sawsawera with a heart.